Kasi kapag ka halimbawang alam mo yung pakiramdam na may nang aano sa'yo tapos nararamdaman mo nga rapsa, iba pa rin yung uh, ginagawa kaysa yung sarili mo lang yung gumagawa. Araw-araw ba akong bogi? Tinatanong sa atin yan ni Arjun. Pag-uusapan natin yan. Interesado ka bang malaman ko anong sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Alam nyo, kapag halimbawang mag-isa na lang kayo sa buhay, hindi nyo na mararamdaman ito araw-araw. Pero oo, nakakaramdam pa rin naman ako. Tao lang din naman ako at bata pa ako. Pero hindi na palagi. Okay? Pero dati, nung kabataan ko, oo. Lagi, araw-araw, gusto kong inaano ako. Pero ngayon, kung tinatanong mo na may nararamdaman pa rin ako ngayon, palagi o araw-araw, hindi na po. Madalas na lang. At hindi ko na masyadong pinagtutuunan ng pansin. Okay? Kasi kapag ka halimbawang alam mo yung pakiramdam na may nang aano sa'yo tapos nararamdaman mo nga rapsa, iba pa rin yung uh, ginagawa kaysa yung sarili mo lang yung gumagawa. So, hindi magkapareho ang lalaki at babae. Kapag ka halimbawa, ang lalaki, pwede yan kahit yung kamay lang nila ang kanilang kasama. Pero ang babae kapag ka halimbawang nakaranas ng na may umaano sa kanya, yung kamay ay wala ng kwenta. Okay? Hindi ko alam kung pare-pareho kaming magkakabaro ha. Hindi ko sinasabing lahat kami ganon. Lahat kami ganito. Ang sinasabi ko, yung kung ano yung nararamdaman ko. At total naman, ako yung tinatanong. Okay? Kung araw-araw daw ba ako nakakaramdam. At ayan nga ang sagot ko. So, sana sagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.